Ayan, good morning mga toto, mga inday. Happy farming sa ating lahat. Ayan, ngayon po ay June 18 na. At ito po yung update ng aming farm dito sa Polonuling, Tupi, South Cotabato. Yan, kung nakikita nyo po, malalaki na yung ating mga pakwan. Ayan, so ngayon, nagsa-start na din magtubo yung mga damo, no? So pero nakapag-prepare na din sila kasi yung mga sa gitna na yan, meron ng ano lang, natural na tawag nito, mulching, no? Yan yung mga dayami. So yan yung mga pakwan natin. Ibang-iba nung sa pakwan natin before dun sa Lambayong kasi tingnan nyo naman, no, napaka-healthy ng ating mga pakwan. Yan. So ano na. Sana tuloy-tuloy to. So maulan dito sa Polonuling at maganda yung tubo ng ating mga pakwan. So yan, nakapag-spray na din sila ng herbicide, no? Nung nakaraang video, so napanood nyo. At the same time, ito na yung mga pipino. Yan. So kung makikita nyo po, almost 100% naman na nabuhay yung mga pakwan natin dahil nga nakapag seedling bed tayo, tapos tinransplant natin isa-isa. So far wala namang namamatay, may mga huli-huli lang pero ano naman, nabubuhay naman sila. Yan. So ang pinakaganda na nagustuhan namin dito sa area namin sa Polonuling ay malamig, no? At saka yung lupa matataba. Ayan, no? Tingnan nyo, mataba yung lupa dito eh. Yan. So pag naulanan, sobrang ganda. Yan. So lawak. So hopefully na next following month, ano ba, June, July, hopefully July first week harvest na tayo, no? So kung makita nyo dito, nakapaglagay na din sila ng astro bag ito. Yan, para sa pag aakyatan ng mga pipino. So gaano kaganda yung ganitong pagpapakwan, at the same time meron siyang pipino. So ito talaga yung partner sila dalawa, no? Kasi hindi yung mga sakit nila iisa lang. So hindi nagsasabayan ba. Kumbaga pag may sakit yung pipino, yan, halos parehas lang sila ng sakit ng pakwan kasi nga gumagapang. So yan. So far ngayon, yan sila. Maganda yung ating tubo. Maganda yung tubo, no? Ibang-iba dun sa ano dati sa tanim namin dun sa Lambayong. Ayan, oh. Comment down below sa mga nagtatanim ng pakwan ngayon. Pakita nyo naman dyan, mag-share naman kayo ng idea nyo. So, so far, so good naman yung sa amin. Update update na kami sa inyo para at least alam nyo kung ano yung nangyayari dito sa farm, no? So, nag-abono na din sila, oh. Yan. Tanungin natin mamaya kung ano yung inabono nila dito para makita nyo. Yan. So, paggagapangan to ng pipino. Yung pakwan natin, ayan, oh, laki ng mga ano niya, dahon, no? Tingnan nyo, oh. 'Di ba? Ang ganda ng tubo. <laughs> Wow, stig. So, maraming mga factors ang dapat nyong sundin para gumanda talaga yung mga tanim nyo. So, sa pag-aabono, yan, i-apply natin. Ano bang ina-apply? Sa pag spray, yan, sa prevention. Ano ba yung prevention sa mga insecticide, fungicide, yan. Abang-abangan nyo lang ha. So ngayon, wala pa silang active, masyadong activity kanina kasi maano pa eh. Mamaya siguro may activity na to sila. Yan, tingnan-tingnan lang natin dito para makita nyo yung nangyayari. So yan oh. Ito, ginawa namin tong daanan. So both sides may tanim na pipino. Yan. Yan. So malalaki na yung pipino. Matataba na yung pipino. Hopefully, no, sa ganito kalawak, simple lang yung 1,000 kilos nito sigurado. Kasi paikot eh. Malawak talaga. Oh. Paikot yan hanggang doon sa kabila na side. Yan. Doon si ano, ayan. Yan, kaway-kaway. Yan, si Ayan. Video tayo. So, ang mga tanim namin na saging, no, makikita nyo may nabuhay na din. Yan, lumabas na din yung iba. Medyo yung iba hindi nabuhay, no. Nasobrahan ng init before. So hopefully ngayon, makikita nyo mamaya na may mga natutubo na din yan, no? Tulad nun, no. Yun, may mga nabubuhay na. So itong farm namin ay 4 hectares to. Almost 4 hectares. Yan, ganun kalawak. At ang challenge dito sa amin, yung canal system, yung tubig. Kasi itong area na to, tulad nito, yan, medyo matubig, no? Maraming flowing, maraming spring. Yan. Pero yung kinagandahan dito, yan, hindi ka magka-problema sa tubig eh. Ang gagawin mo na lang talaga pag very challenging is gagawa ka ng kanal mo, yung canal system. So doon kami nagastusan sa pagkakanal. So yan. Ito, ginawa na namin yan. At kung napansin nyo po, dito sa mga kanal na May canal system dito. Pinagtataniman na po namin ng abalong. Itong gabi o yung yan oh. Yan. Mga pag-harvestan natin ng takway. Yan. So after 2 months, mag-start na tayo ng takway. So ilang days pa lang to oh. Yan oh. Ilang days pa lang yan. Pero buhay na sila agad, no? Gustong gusto nila yung matubig na area. Yan. So punta natin doon mamaya. <laughs> So ganito, parang napaikutan nila ng astrobag ito. Secured yung ating mga tanim so far. Yan. So ito yung daanan namin sa sunod pag may mga delivery. So yan. So dito so far, ito yung daanan natin. Yan, maganda. Maganda talaga. Maganda yung ating mga pakwan. Uy, kaganda naman nila. So nabuhay din yung mga tanim nating saging, oh. Yan, buhay na din sila. Hopefully, no. Nag-intercropping kami kasi after ng pakwan, ito na yung saging ang nandito na. So in between, dito na kami magtatanim sa sunod ng mga gulay namin para hindi masayang yung space. Kaya sa inyo, ganun din ang gawin nyo. Huwag nating sayangin yung space. So, may activity dito. Always every 3 days may activity. So mamaya tingnan natin. Ano pa yung activity, update ko ulit kay mamaya. Si Ayan naman, puntahan natin muna. Ano bang ginagawa ni Ayan dyan ngayon? Yan. Para makita nyo. Kasi chine-check niya eh kung may mga problem. Chine-check niya kung may mga, dapat yun yung fertilizer ng farmers, no. Check mo talaga. Pag hindi mo na check yan, naku, lagot ka. Isang gabi lang yan. Baka ano, baka mabilis silang dumami yung mga sakit. Kaya dapat meron kayo agad prevention. Ano mga check mo yan?
Boss, inaayos lang yung pan, boss. Kailangan ano, pinapapunta dito yung kanila.
Ha?
Pinapapunta.
Ah, so yun yung activity ngayon.
Oh.
Papupuntahin daw yung ano.
Tapos tingnan, boss, kung may bunga na.
Nag-start na to sila?
Oh.
Uy, mag-start na bunga. Oh, yan oh. Wow, nakakatuwa. May bunga na yung mga pakwan natin.
Nakuha, boss.
Kinukuha mo na.
Oh.
Ina-abort. Oh, yun.
Ito.
So yan ha. Galing kasi kailangan tingnan mo na kasi yung unang bunga i-abort yan kasi hindi naman siya mabubuo talaga yan.
Hindi na, boss. Tama bubuo pero maliliit.
Oo, maliliit siya, mabuo pero maliit siya. So hindi na siya pinapabuo. Para doon na siya mag-focus sa second na bunga.
Oh, ulod.
Tulad niyan.
Yun.
Mm.
Yan. So pag tinanggal, ilang days na lang yan magbulaklak na to?
Iwan ko boss, mga ano siguro. Si, anong nakakalam si Libat?
Ilang days na ba to ngayon yung pakwan natin?
Ilang days na ba?
Mag 3 weeks na ba?
Sobrang siguro.
Sobra 3 weeks na, no? Yan. So usually ang pakwan kasi 65 days harvest na. Tama ba? Yan.
Oo, boss.
So yun. So si Ayan, hindi siya nakasali before sa Lambayong. Pero ngayon, nagsali na siya dito. Yan. So yun ang gagawin. Itatransfer dito sa gitna. Kasi para dito siya gumapang sa gitna. So dito sila lahat. Kasi pag nasa kanal siya, hindi maganda kasi matubig. No, yan oh.
Oo.
Masisira.
Tapos maganda rin pag-abono, boss.
Ayan. Pag naabunuhan, ano. Ayan. Tulad nito. Pag ganito, ilalipit natin dito ah. Kailangan dandahan lang din, baka maputol mamaya eh. Yan. So tatanggalin nila yung mga ano. Ang galing eh. Ayan. Hopefully makapag-harvest tayo nito June, July, August. August first week yan.
Leonard to.
Ah, July, katapusan?
Oo.
Oh, mabilis lang talaga ba? So yan muna yung update natin dito. Abangan nyo yung susunod na update ko mamaya ah. Panoorin nyo yung video namin na yan. So far yan, maganda yung tubo na yan.
Maganda, boss.
Malalaki yung dahon, no?
Oo.
Oo, ayos. Galing. So yan. Yan mga totoo mga inday, no? Update natin ngayon June 18. So abangan nyo yung mga next update natin kasi magkakaroon sila ng activity. Titingnan natin para masundan ninyo kung ano yung mga pinagagawa namin sa farm, no? So pagpasok ko dito, <laughs> nag-video agad ako kasi nakita ko mas maganda na tingnan. Unlike before na wala talaga makita. Tsaka ang gastos talaga dito. Pero sa umpisa ganun talaga pag nagfa-farm ka, no, magastos. Kaya huwag kayong mawala ng pag-asa kasi nga after that, in a few months, magkakaroon din ng harvest, no? So hopefully gaganda yung ating mga presyuhan, gaganda yung harvest at para meron din tayo maano sa mga farmers natin, mga planters. So maraming salamat sa inyo mga totoo mga inday. See you next video mula dito sa Polonuling Tupi, South Cotabato. Kaway kaway mga totoo mga inday. Kita kits sa sunod na video.